Hello sis, pwede bang mag-direct hire dyan sa Hong Kong kasi mahirap kung sa Pilipinas? Ang pagkakaalam ko, pwede naman mag-apply online dito sa Hong Kong. Pero bago kayo, pag na-hire kayo, bago kayo pumunta dito, kailangan nyo talagang umuwi muna sa Pilipinas. Or mas maganda pag andun talaga kayo sa Pilipinas mag-apply, mas mabilis. Kasi aasikasuhin pa yung papers mo. Doon sa Pilipinas, aasikasuhin yung papers mo bago ka magawa ng visa papunta dito sa Hong Kong. Kasi yung processing, ganun pa rin. Yung processing ng mga requirements. Requirements din ng mga nasa Pilipinas ang kailangan yung asikasuhin bago kayo maka-apply ng visa, working visa papunta dito sa Hong Kong, bago kayo mabigyan ng visa. Iga-gather din yung lahat ng mga requirements na kailangan. So, kailangan talaga nasa Pilipinas kayo. Yung pagkakaalam ko lang yan, ha? Kasi wala pa talaga akong nalaman na galing ibang bansa na dumiretso dito. Parang wala, sis. So, kailangan nyo umuwi muna ng Pilipinas <laughs> para makapag-apply kayo dito sa Hong Kong. Yung iba, yung ibang style nila, nag-a-apply sila direct dito sa agency sa Hong Kong habang nasa Middle East pa sila. Tapos pag na-hire sila, tsaka na sila lilipad uuwing Pilipinas at ipaprocess yung papers nila. Pero mas maigi pag nag-apply kayo, doon na kayo sa Pilipinas. Mabilis lang naman mag-apply dito sa Hong Kong. Mabilis lang naman kayong magkaamo pag doon kayo nag-apply sa Pilipinas. Yun lang. Thank you. Bye-bye. Yun lang. Bye-bye.